Kada taon, libo-libo ang nag-aabang sa engrande at makulay na pagdiriwang ng Panagbenga Festival. Kaya sa pagsisimula ng election period ngayong taon, posible raw na magamit ito ng politiko para mangampanya. Pero bago pa man mangyari ito, inunahan na sila ng Pangulo ng Baguio Flower Festival Foundation Incorporated na si Federico Alquiros.
We do not need your cash. Uh, we do not need your sponsorship. Uh, we maintain that there is no campaigning during uh, the Panagbenga.
Kasunod yan ng di umano'y hiling ng isang kandidato para sa twenty twenty-five midterm election. Hindi na niya ibinunyag ang detalye kung ang tinutukoy ay isang national o local candidate.
I think there's only one politician that has requested, but we have declined because uh, I don't think we should mention his name at, at the, as of the moment because we he properly requested. And so we gave him an avenue how to do it. He can put up a float. We, we wrote, we're writing him back and saying he can put up a float. He can use of, you know, other avenues, but provided there is no campaign, no campaign material, no campaign slogan, no T-shirts, nothing. Nothing with regards. And I'm sure they will back out because then they will not get their value.
Bagamat hindi manghuhuli, magiging mahigpit naman daw ang B F F F I sa pagmomonitor. Sa parada, istriktong ipagbabawal ang pangangampanya. Bawal ang epal.
Litratuhin ninyo ang uh, nagva-violate ng uh, rules. Uh, breaking the line na nakikipagkamay sa mga uh, ano sa gilid, nakikipaglitrato. Di naman allowed yan eh. Litratuhin ninyo at i-publish ninyo. Yun yung ano dapat gawin din natin.
Ang bottom line dito, tayong mga tao eh. Huwag niyo iboto kaya yung mga nagbabiolate ng rules and regulation of Panagbenga. Yun lang naman eh. Yun ang gawin natin. Huwag natin iboto yung mga, eh, you know, when they were they're, they're going to be elected, eh, yan ang gagawin nila. They will violate rules and regulation.
Hindi naman maganda yun.
Bakit, ma'am?
Iba ang Panagbenga kasi yun ang uh, Panagbenga Festival ng Baguio. Iba naman sa campaign.
Samantala, planchado na ang month-long celebration na magsisimula sa isang parada sa February one. Dito, isasara ang buong kahabaan ng Session Road at Harrison Road papunta sa Melvin Jones Grandstand. Kaya ngayon pa lang, inaabisuhan na ng P N P ang mga motorista na planuhing maigi ang kanilang pagpunta o pagdaan sa Central Business District para hindi maipit sa daloy ng trapiko. Tema ng pagdiriwang ngayong taon, Blossoms Beyond Boundaries. Jose Robert Inventor, R N G News.